Hello mga kasipag, ituturo ko ngayon sa videong ito ang mga paraan upang alisin ang mga nagpa-pop out na ad sa ating mga cellphone. Hindi ko na patatagalin pa, simulan na natin. Unang paraan ay magpunta sa Google, then may makikita kayong tatlong tuldok sa taas, itap lang natin. Then hanapin ang settings. Then punta tayo sa notifications. Then scroll up natin hanggang makarating tayo dito sa All Sites Notification. Ito yung kadalasan na lumalabas o nagpo-pop out sa cellphone natin. Ang gagawin natin dyan ay eto, turn off natin. Piliin lang natin dito yung mga site na pinapasok natin na nagbibigay ng mga ads tulad nitong una, then itoggle off lang natin. Pero kung gusto mo naman na lahat ng site na dinadalaw natin ay hindi na maglabas ng mga ads, pwede natin itoggle off itong all sites notification. So ganyan lang kadali. Pangalawa na pwede nating gawin para mawala ang ads ay first mag-back muna tayo at magpunta sa site settings dito lang din sa Chrome na una nating binuksan, then click natin.
Then piliin itong pop-ups and redirects at kung makikita natin ay naka-turn on siya, itap lang natin ito para ma-turn off siya. Then back tayo at magpunta tayo dito sa intrusive ads, then e-turn off lang ulit natin.
Pangatlong paraan ay magpunta sa mismong settings ng cellphone natin. Then hanapin ang privacy. Then hanapin natin sa baba ang ads, then click natin. At i-click itong ads privacy. Kung nakikita natin ay naka-turn on ang ads topics natin, ibig sabihin ang ating cellphone ay magsasuggest ng mga ads base sa mga apps na madalas nating buksan o gamitin sa cellphone natin at magbibigay ito ng mga recommendation topics na maaaring related at depende sa interest of topics natin. Then itoggle off lang natin para hindi ito maglabas ng mga ads na nagpo-pop up sa ating cellphone na nakakaistobro sa lalong-lalo na kapag nagbre-browse tayo at o kaya nagti-text tayo. Ganun din dito sa app suggested ads na kapag naka-turn on ito, ang mga apps na madalas nating gamitin ay maglalabas ng mga ads na related din sa mismong apps na yun na maaaring magbigay interest din sa atin, at itoggle off lang din natin ito.
Ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content iyan. Maraming salamat.